Bigyan din kita ng medyas. Bitsin, lechon yan po.
Ngayong araw, uli na si Nancy, kaya ganyan na yan. Parang nagpapahiwatag na paalam. Kumbaga, hanggang dito lang tayo. Sa next lang months ito sa ano, paggabutan.
Sa Layugan Furniture, support na tayo kalili.
Hindi natin alam kung kailan gagawin.
Ronald Batteries Auto Supply.
Sana maalala uli niya tayo, di ba?
Yun mga kababayan, no? Ah, magandang magandang umaga po sa inyong lahat.
Ang tanis pang pa, pampang.
Ah, ito na yung araw kasi na magkikita-kita kami ng kanyang pinsan pero dinala na namin siya dito sa Makati.
Oh, manalong nagbalay.
Wow.
Yeah!
Yeye Buil.
Ako, Seth! Angwa!
<laughs> Ang ganda ni Nancy Bongga.
Ay, paunahin na ito. Kailangan niya ito, Maya.
<laughs>
Ate Nancy, good morning! Yeah!
Ginugulat nyo naman ako, ang aga nyo naman.
Nagwawala.
Nalaglag yung ano. Good morning!
That's Papa.
How are you? Halika, halika.
Ano ko ko? Ba, oh, ibutang mo yung bag mo.
Down.
Ibutang niyo muna.
Pailapag.
Bugat kayo lang dala.
Halika, halika dito. Sit down here. Oh, ibaba nyo muna kasi. Good morning, everybody.
Diyan na ba? Kasi
Oo. Dito ka nga, upo.
Doon ka daw, upo ka daw doon.
upo na, upo na mana. Kailangan ka na yan dala. Bugat.
Ikaw umupo, ikaw pinapaupo doon.
Bogs. Diyan na kay Papa. Ano ba yung sendo ba yung ka bukas yan? Ito? Twin star na eh? Ito, ito, hindi pa sa loob. Ano po ini? Parang seven hundred po yung Ah, naraga po.
Kaya pa shout out.
seven fifty kasi fifty. seven fifty kasi. Naraga po. eleven Manila po kami. Manila. Sari manok. Nancy.
Bigyan sila ng upuan dito.
Napi, napay pa pangalan pa, Sari Manok pa. Nancy, may kuan pa.
Oo.
Nangalan, sa Sari Manok.
Ah, kailangan ipangalan natin dito, Nancy.
Yes, opo. At then, papalitan daw ako.
Tapos, mapapalitan na. Eh, ma paano yan, mga kababayan?
Yung birth certificate psychological po, birth certificate.
Palitan na yung pangalan.
Pangalan. Sa papilis, papalit.
Ani? Ma'am, palit ka ng ano, company name. Hindi na raw The Chef. Nancy na daw.
Sa harap ng Sari Manok po, hindi ko alam paano pong ipapile doon yung tindahan. Good morning, bagong ani.
Bagong ani.
Hindi rin nagudani po sa Shilin Peter Gasol po. Kawitan daw sa ng Abukan Principal.
Ayun, bagong ani. Ito, bagong aning.
Ah, wala po tayo dapat pag-usapan sa ganyan. Kaya kung naging maay sila may mga bugas sa lugit kay bagong ani.
Ay, bago na.
<laughs> Kay ko ang Philippine Safety bagong ani wala po. Ang karapatan lang po, ang karapatan lang.
Nagkape ka na ba? Ay, ano?
Good morning, Nancy!
Han, halika.
Makakain ako! Kain ka na!
<laughs>
Siyempre, pupunta pa tayo, lalakad pa tayo, order pa tayo.
Ah, ito na, halika na rito.
Hindi pa naluto, oh. Saan ba? Hindi, dito. Hindi na, lahat tayo. Sila kakain tayo.
Halika, halika. May sin- halika, halika.
Hindi pa naluto.
Halika, halika, halika.
Tawag ka.
Nakita ni Nancy itong pangalan. The Chef, palitan daw.
May manso.
Nancy daw ipalit.
Palitan natin. Ha? Oo.
Nancy na ilalagay natin dyan. Hindi na The Chef.
Oo.
Okay.
Ganda mo naman ngayon. Ganda, ganda.
Ikaw ba ito ilalagay? Wala pa rito yung
Wait lang, nagpapaluto pa ako. Aga niyo. Akala, matutulog pa naman sana ako.
<laughs>
Kanina pa ako alas dos disay.
Hinanap pa.
Ha?
Hindi nga kanina.
Gusto niya na bumaba. Ay, hinanap mo kanina. Upo ka dito. Dito ka, upo ka muna. Start tayo.
Ako ka dito. Usap tayo.
Ikaw po.
Manang, halika.
Manang, halika, parang...
Halika na.
Halika na rito, dali.
Halika rito.
Nancy, halika.
Huwag ka mag-topic dyan.
Nancy, dito ka, upo ka rito. Nancy, halika.
Tawag ka doon.
Yael, timplahan mo silang kape.
Upo ka dyan, upo. Dito.
Dito daw, upo ka daw dito.
Upo ka muna.
Hmm, mamaya na lang.
Hindi, upo ka muna. Mag-usap tayo.
Ayaw.
Hindi, okay lang yan.
<laughs>
O, dito ka sa mababa. Kung ano gusto mo.
O, doon ka.
O, dali. O, dali. May tat
Ayaw kayong saging na yan, mamaya na lang ah.
may may tatanungin kasi ako, kaya kailangan mo umupo.
Tapos maraming saging ko ah. Gusto kami, ay, yung, yung malata-lata nga, hinog pa ka natulog, hindi pa.
O, ay, hindi ka pa natulog.
Ilan ba yung sa inyo magagawa?
Ba't di ka pa nakatulog?
Hindi pa, tsaka kakain ako ma.
Hindi po.
Ah, kakain.
Kakain siya ma.
Sa rice cooker na lang.
Rice cooker. Oo, meron.
Hindi pa po, hindi ko alam po. Kaya nagdala na silang bag nagtatrabaho.
Angel, pa baba ng lamisa dito para dito ka.
Ano I D number? Ano, may ano sabi sa'yo nung si mother yung sa exit sa entrance sa Bocaue exit sa Tindik Manila po.
Doon, meron yata doon.
Ano ba yun? Pasari man ako.
Hindi man kayo nagtitext na papunta na pala kayo.
Sumisigaw na po siya eh.
Ah.
Gusto niya nang kumain.
Sino nyo? Ito pa yung damit ko kagabi, hindi pa nakakaligo. Sorry mga kababayan, ah, good morning, magandang umaga po sa atin lahat. Eh, nag-duty ako ng alas dos madaling araw para namili, kita nyo kalat-kalat pa yung gulay. Kala ko natutulog pa kayo.
Hindi na.
Bago po ako nagising kasi baka siya tulog.
Eh, baka mamayang alas, mamayang alas dose pa yata darating yung mga pinsan niyo.
Kasi hindi, eh, pa naman siya good sweat.
Bala.
Yun mga kababayan, no? Ah, magandang magandang umaga po sa inyong lahat.
Ang tanis pang pa, pampang.
Ah, ito na yung araw kasi na magkikita-kita kami ng kanyang pinsan, pero dinala na namin siya dito sa Makati.
Oh, manalong nagbalay. Okay, pa.
Kasi pagka, ang meet up kasi namin mga kababayan ng pinsan niya dito.
Okay, okay.
So, pagdating ng mga pinsan niya rito, ay manggagaling pa sila ng uh, Pampanga or what, di ko alam, malalayo daw. Tapos pagdating na dito, tapos dadalhin ko pa ng Cavite, baka maubos yung time namin kasi ito rin yung araw para dalhin natin siya sa loob.
Sa mga dalubhasa para tuluyan ng gumaling si Ate Nancy. Ayan. So, okay lang. <clears throat> Mag, uh, mag-almusal muna, maya-maya, tapos hayaan lang natin mag-ikot-ikot para malibang, no? Kumusta naman si Ate Marites?
Nakatulog daw po siya. Kaso ang ingay niya kagabi, kanta na kanta, lakas.
Da pa sure pa rin siya pa ang diligan yan.
Oo. Ha?
Dili siya pa sure pa rin dito. Padublihan yung pantalon.
Oo, padoble pa.
Padublihan ka, ante, padublihan din yan. Eh, nag-perfect ka naman. Eh, one twenty po kaagad. one twenty. Apas na ta siya, abon po, one twenty po.
Oo. Baka tamaan mo si Ma'am Bel, urong ka dito.
Ano ba?
Tabi tayo. Okay na. O, sit down na, sit down.
Hmm?
Tignan mo si Mami Rochelle, oh.
Hmm?
Mami Rochelle, halika nga.
Ay, ma!
Kausapin mo, halika.
Bakit nanawag ka kasi? Dito lang ako pa sa distansya.
So, pagdating dito sa Makati, mga kababayan, ang mag-aalaga sa kanya si Mami Rochelle at saka si Marites.
Give me allowance, sabi, give me one hundred million pesos. Give me one hundred million pesos si mama, mayroon na yan ah. one thousand, may three hundred fifty nga sukli kagahapon.
Dito kayo, kayo naman.
Anong three hundred? May one hundred thirty pesos yung fried rice kagahapon yung sa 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 ma.
Kasi hindi pa ako nakakaligo.
Ang galing.
Sasayaw yan, sasayaw.
Paupuin mo dito.
Sasayaw ka na.
Saan sasayaw?
Dito.
Ginawa na ba ang pagkaon? Di pa nga eh.
Oh, ito na, ayusin ko na. Dali.
Oo.
Ito, lamisa.
Pag wala pa yung tao, hindi pa man gagawin.
Ay, ready nyo na yung lamesa. Kakain na si Nancy.
Ay, si Sarah yung pagkaunan, di ba? Oh.
Jel, ay ano, yung ibang gulay, lipat nyo doon para maluwag dito kaya. Kung hindi pa may karga.
Ang ganda-ganda ni Nancy.
Nana ka kanina.
Dito, paupuin.
Parang hindi naman ka naligo dito.
Uy, naligo ako.
Oh, Aling Rochelle, maligo ka kasi paupuin mo dyan.
Ay, buong laos nakita ta ka, hindi ka naligo.
Naligo ako!
Dito.
Kanina pa kasi ako madaling araw. Gising.
Oh.
Diba?
Oh, ikaw na hindi naliligo dito mo.
<laughs> Doon sa kinakita na yun, first pa ko dyan, sa anong garden yun ah. Sa, sa, sa street, sa Street Garden Hotel.
Naligo ka doon.
Ah, pero
Doon.
Punta ko ng Santa Maria Fortunata Ikalili.
dito na, halika na, kakain na
Sa akyat
Ah,
tayo.
parang
actually, kana ang papunta pa lang, ma'am.
Oh, dito ka dito.
Ang dining po, three eight po, Buka exit.
Sit down ka lang dito.
Ah, taas ti, taas ti boy.
Ah, gusto makatabi kita doon. Tabi tayo doon.
Hindi, ikaw na lang.
magkasama yun.
Dito muna kami.
Ah, diyan ka lang. Upo ka lang din, sit down ka lang. Antay mo lang ako.
Melon po.
Ah, opo. Kasi nag-work si Mami Rochelle, ah.
Hihintayin ta ka?
Oh, lagyan, lagyan kita mic.
Ah,
Saan ka papunta? Dito lang ako. Saan, saan ta ka? Saan ta ka hanapin kung sakaling malid ka ng hour?
hindi. Nandun lang ako.
sixty-two by Special Dorado, fifty-eight Bagong Ani, fifty-five or Philippines.
Oo. Ang galing ah. Wala.
Ante, Liquor Center ka pang Alangilan ka, te? Liquor Center Alangilan. Yung mukha mo kasi. Oo, dati din ko.
Maganda. Maganda.
<laughs> Ano ka na ta diri, di ba? Live nga lang. Hindi kasi live lang tayo.
Sige na. Masarap yan. Hindi na po. Mm, bukas na lang daw po.
Nancy, I have a gift for you. Nancy, anong gusto mo?
Regit sa taran pa. At saka to, dalawa lang.
Ah, ito, ayaw mo?
Ang pagbalot niya, hindi ka basta-basta. Basta ang pagluluto lang yan.
Ah, ayaw mo, ayaw. Gusto niya mangga. Ilagay lang natin. Marites, mamaya pagbalat mo ng prutas, ah.
Ihalo yan sa karne.
Ha?
Ang pagluto, bakit naging kibin nga pagluluto yan?
Oh. Maya-maya lang, ano, pinapaluto ko yung sopas, ha? Sige lang.
Sabi niya, ako daw muna kumain.
Oo.
Nakakatiis pa daw siya kasi gusto niya rice.
Ah, gusto niya rice. Oh, mahilig sa kanin.
Oo nga. Ayaw niya raw ng banana. O, lagay niya dito muna ah. Pagsusubukan.
<laughs> Ang tapos, laylay ang kamot niya. Ay, talaga.
Kuhaan mo na lang ng ano, kuhaan mo na lang ng rice sa bowl. And then, ano, pasok mo yung gamit mo.
Na, napainom
Ano ko?
Ha?
na.
Kala ko ay nalaglag.
Sorry, sorry.
Uy, laglag ko wala daw. Busin mo na yung kape mo.
Hindi, nalaglag lang. Sorry. Hindi naman siya nagulat eh. Ikaw lang.
Ako yung ulan.
Oo nga.
<laughs>
Ang nagulat, ikaw.
Ha?
Sobra ka ba ako dun?
Sobrang kaba mo, bakit?
Kala ko ay nalaglag eh. Uy.
Eh, siya wala eh.
Hindi nagugulat to eh.
Ha?
Hindi nagugulat.
Oo.
Hindi.
Wala naman siyang saan uwi. Ano, uwi good. Kasama ko siya.
Ano sabi niya kagabi?
Sabi niya, wala na ano. Iniisip daw niya yung problema.
Di yung dumaan, di yung dumaan. Ito kasama niya. Kami kasama niya. Kami ni auntie kasama niya.
Oh, sino ko ba? Dahil the Explorer daw.
Oh, ay, oo. Mami, masagasaan ka.
Oh, si auntie di pa yata eh.
Ay, kumain na siya.
Nang pamahaw?
Oo, kumain. Bigyan din kita ng medyas.
Bitchen, lechon yan po.
Ngayong araw ko rin na si Nancy, kaya ganyan na yan. Parang nagpapahiwatag na paalam. Kumbaga, hanggang dito lang tayo. Sa next ilang months ito sa ano, paggamutan.
Sa Layugan Furniture. Support na tayo Kalili.
Hindi natin alam kung kailan gagawin.
Ronald Batteries Auto Supply.
Sana maalala uli niya tayo, di ba?
Para accessories, Job Welcome.
Ang masabi ko lang, sana gumaling na siya at maging mabuti siya doon para madali siya makalabas.
Call seventeen nineteen eighty-one, Port Anoy, Kalili, Santa Maria, Bulacan, Sarimanok, Quirino Highway, Port Anoy, Kalili.
I miss you so much, Nancy. Sana maalala mo kami pag ano.
Commercial Rickman, South Lake, Manila.
Ito, maligalig.
Sa Optics, Manila.
Pero sarap ng tulog niya kagabi, ah.
Richard.
Sige na, suot mo na yung slippers mo.
Ba't mo na sila ito magdudumi pa mo?
Tingnan mo yung paa mo, madumi na.
Ang sign nga nito yung sing nga nito kami sa School Stone. Ano nga sa mga hindi pa? Upo tayo pareho. Okay, andito na tayo kay Auntie. Ah, paano ko alam? Paano ko siya nakilala? Tumawag ako sa cellphone.
Kani, sino na kilala mo?
Ay, balay ba ito? Tingnan mo ang alaw-adlaw. Hindi yan balay. Mag-umaga ka dyan. Ako good tayo. Makaalis lang ako pang kung ikaw makaano. Ma.
Ate, rito na ang rice. Kaya na muna natin ito.
Hindi na ka. Ay ka na. Nancy.
Ang bulad. Tapos na.
Halika na, kain ka na.
Bigyan mo siya sa sarili niyang bowl.
Hmm, bibigyan ko.
Totoo naman na.
Wait lang ha.
Yung, yung yung bisa niya, niya, siya lang. Tapos ang pangit.
Halika dito ka na. Kain ka na.
Tapos ang pangit. Yung bulad mo.
Tapos
Ayan, may, may panit kay ante.
Tapos yun.
Yung bulad niya may panit. Yung sa iyo.
<laughs> Dito ka na, inay gulay.
Ah, no. Makakain na tayo.
halika na. Halika na, dali, kain na tayo.
Hmm.
Bumigay ka dyan.
Hindi nagalaw. Hindi ko. Hmm.
Nancy.
Magka, titimbangin mo na na pa. Yung babae siya.
Halika na.
Kain na daw.
Ming, baba ka dyan, Ming.
Loy, ah.
Okay na.
Eh, titingnan mo muna. Diyan na lang. May tao dyan.
Ming. Ikaw na, kain na tayo.
Ha? Kain na kayo.
Sige na. Ay, anong gusto niya? Ayaw niya talaga yung dito. Ito na siya.
Ayan o, oh, may sopas, gulay.
Ah, pihos ko na.
O, dali na, kain.
Mga jigjig na lang.
Sorry.
Ang ano nga yung dibdib mo nga? Sige, lagyan uno dire.
Ah!
Lagyan uno yung dibdib dire. Ah! Hindi ko talaga siya.
Ayan na.
Umilabot pa siya.
Ayan na, dali.
Kulang pa.
Ayan na, subukan ka ni Papa, dali.
Yung diri ang usap pa, wala na.
Ah, ah, ah. Sige na, isa lang, isa lang. O, dali.
Oh, wow.
Yun.
Gusto pala niya yung...
Ah!
O, dali, di ba? Yan, natikman na niya, magugustuhan na niya. Ganyan, ganyan lang. Marites naman eh. Ganun lang magdalaga. Okay? O, sige.
Kulang na.
Ka
Kakain na yan.
Kulang na.
na, kain na tayo.
Dadagdagan niya, marami yan doon.
Kakain na yan.
Kumain ka na muna.
Hindi ka na, kain na.
Di ba masarap? Hindi na, kumain ka na.
Tuloy-tuloy na yan. Sige na, kain na rin kayo, Marites.
Kain na, dali na, halika na.
Sasabayan. Sige na, kain na.
Sabay tayo.
Ma ma Marites, ito ulam mo.
Ah, ito na, oh. <laughs> Subuan mo na.
Ah! <laughs> Patay ka. Hoy!
Ah, tingnan mo siya, oh, susubuan mo. I'm so...
Okay?
Sarap, dali na, kumain ka na.
Ayan.
Ang galing ah.
I let you go.
Ah, China ko din kasi. Sa Saudi.
Bye-bye.
Ayan na. Ay, Kriste. Ay, na! Silipan ka ni mo.
YouTube lang may.
Pang, masulipan ka, pang inom ka na pa?
Oy, ito sa'yo, Nance.
Sakaling mo, kuan eh.
Sa'yo.
Hindi na mawaan. Sikapin mo yung taklob, taklob kung mutulo siya ng kuan. Kung saka, dito milapag, kung sakaling magkuan kasi may kalog-kalog yung ilalim dito. Ano ba yung lamisa?
Okay.
Palitan mo nga nga lamisa pa. Yung sa tunga, lagyan ng kuan. Housing na tuhod dito. Yung lagyan mo tuhod.
Palitan mo pala eh.
Yung tunga.
Karpintero. Koriman.
Pilang dito sa tunga sa ilalim pila. Upat, upat ka tuhod.
Nasi,
Ang ganda ng
Merong ganon.
kilala mo to? Nasi!
ganda ng cutex ni ano, Nancy, oh.
Engineer.
Mm-mm.
Ang ganda ng cutex mo.
Ay, ay, inom ako eh. Ah, mamaya na lang.
Ito na, ah.
Mamaya eh.
Ito na talaga. I let you go.
Ano mayroon dyan? Ano ng tubig palagi?
Basurahan yan.
Tubo na tubo taas.
Umihi ako, ihi ako dyan.
Bakit?
Di wala ng mineral water. Sikapin mo yung gripo kung may tuloy-tuloy ka na agad ng mineral water. Gaganon iring pag manag-ihi. Pero may wisik ka ng mineral water. Nang bisag ka bo, eh, ano mo kagad. Ganon ang iring dito. Papa, ganon ang iring.
Ano raw?
Uh, ang kapalit makasaing ka na daw. Opo. Pag mo inom yung iring, makasaing ka na daw.
Nancy!
I could never knew. Hold me so you can't let go. Just believe in me. I will make you see all the things that your heart needs to know. I'll be waiting for you here inside my heart. I'm the one who wants to love you more. You will see I can give you everything you need. Oh,
Galing ah.
Isa pa daw.
Sapa, sapa, dali.
Isa pa, isa pa kanta.
in time, with racing with destiny. Then that one moment of time, I will feel, I will feel. Give me one moment in time, with racing with destiny. Then and that one moment of time, I will feel, I will be, I will be free.
Baka masagasaan ka.
Dito lang pala ako. Akala ko. <laughs>
Ah, sa pandalo, sa pangkanta.
Bakit daw? Inom ka? Oo.
Bakit kayo sa raw?
Ano ba yun?
Asar ko sa Barber America, Bukalik Sit and Lex Manila, Quirino Highway. This is Nancy Indino. Tabaran Sibo back tayo. Mauricio Manabes Parilla. Haridasan million pesos. Tabaran Sibo, marriage contract marriage muna. So, wag mag-report ako.
Kaya ano?
Marriage contract marriage muna sa Paliti. Wala kasi sa kaya sa house. Ibig city city ibig sana pa siya sa sana. Kasi kita kaya kaya sa kita kita. Nakasana ko ay sa ito siya sa.
Nancy, kanta ka raw.
Baik rasa sabi ko sabi ko sa ito bigla sa loob at sa gawa, bubunutin ako. Basta sa kasi di sa ka sa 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 Awan di sa ito siya pa sa pa siya sa pa sa ito nga wala ka sa ito siya sa sa ito sa ito kalau bari sa ka sa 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 apa ka sa ka sa di sa ito ko ka sa top na ka na ba sa ko na sa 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 kalau luar sa sa ko sa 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 Ay, sa ito sa ito sa sa Ante Jess, what ah? Wala ka agree. Mas ko kaya rin sige. Sa twenty-four hours kami ng bibili kami pang. Eh, hindi ako ah.
Sasayaw na naman.
Ate kaya yung katawan ko, hindi pa naka, ano, hindi pa nakatulog ng balay, hindi pa naka, ano. Lain ka mga siksik na mga tao, lain ka ng ng tao.
Sasayaw ko na naman. Patay ko na papasayaw sa'yo. Ha?
Pumunta si Nancy.
Magaling din siya.
Ante, kaya medyo kinata.
Ah, magbibideo kita.
Saan? Hindi na.
Dito muna, kapela muna tayo.
Uh-uh.
Ah, sige. Dali.
Magaling din yan sa bayaw.
Paano yung sayaw mo daw?
Kape muna tayo, pang. Kape. Eh, naman, huwag to, kape. Talit! Sa mukha, may ka-Index Manila eh. Noon pa man, di alala ko lang. Hmm, sarap. Mainit man, sarap. Good na mainit. Eh,
Masarap na.
mainit siya eh. Ma'am Ligaya, breakfast mo ready of kalabasa. Ah, ang sign ba? Usa lang ka later nga eh. Nakikikompleto good ang school sign. The same. Ah, I love it. Punta ka na kusina. Akit, boom. Kainin ko yung macaroni mo. Kainin ko lahat to. Kakainin ko yung macaroni mo. Kakainin ko yung poloni mo. Akit na sagdanan. Kain pinggan ni mo. Bilhin ang tagang pagkaon. Nakabayulit mo pinggan. Mm. Mm. Look, look, ang poloni mo.
Pakain.
Mm. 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 Mm.
Sarap.
Mm.
Sana naman.
<laughs> Talaga po, ma'am.
Masarap ka magluto, no?
Mm, yes, ma'am. The same ito.
Kasi alam niya yung ginagawa sa ano eh, ampalaya, oh.
Dito, second.
Mawalaan po siya, ma'am. Kasi ka, kasi kung i-plain niya siya, kumain siya dun sa kabilang lib, i-plain na siya ang palaya. So, wala talaga, pait talaga, opo. So, nakaon niya lahat. Tapos ngayon, mag-breakfast tayo already ng gaisado na pinakbit po dito ba sa supermarket sa Dorothy Usi? Okay, Dorothy Usi.
Guisado, pakbet.
Mm-mm. Kay ma'am dito sa paaralang elementarya ng Hin. D O D D T wala na. Oo. G Pilari po.
Mo, nagu- kumakain ka pala ng pula.
Bakit bilisan?
Kumakain ka pala ng tuyo.
Nandun ba sa kusina eh?
Oo.
Ako na lang magbantay sa bugas.
O, ikaw, mag magtitinda ka ng bigas.
Nga, sandali lang yung kanin? Sandali ra na?
O, san?
Opo.
Sandali ra. Ayaw niya yung sopas ulam.
Bakit may mapalit ka agad? Yan na kalakad yung kanina.
Gusto niya yung tuyo.
May pamay kanina ah.
Ha? Marami customer kanina.
Ay, kanina. Ano kanina? May bumili kanina.
Sige, kain ka lang dyan. Ang ganda naman ng auntie niya.
Halika na.
Ay, Ricardo.
Anong tawag dito, be? Bulad?
Yung malalang siya.
O, lagay, lagay ko na ah.
Mm-mm.
Kinamay niya na lang ah.
Ako, ito naman ako sa uwi, heart. Ah. Kumain na.
Anong mensahe mo kay Daddy Frankie?
Ah, message po kay Kuya.
Message kay Daddy Frankie.
Maraming salamat talaga, opo.
Um, saka ano pa?
Thank you po.
Saka ano pa?
Daddy Frankie, I love you.
Wow. No. Hmm. Ano masasabi mo kay Ate Marites? Kasi ah, pupunta ka na ng Mandaluyong.
Ah,
Hmm.
Yan ah, mga kababayan.
hindi ka man.
Ah, okay na po, napakain na namin si Nancy. Yan, na nag kakanta-kanta na siya yun <laughs> kung saan saan siya pupunta. Ah, wala lang kasi si Daddy ngayon, may pinuntahan lang saglit, no?
Mayroon siguro mali, opo.
Kaya ah, antabayanan nyo kasi ah, inaantay lang natin yung mga pinsan ni Nancy ngayon.
Kasi kakasabi lang po na ko, amin, gasutod na siya po, opo. Tapos abot sa loob yung panit.
Ah, so, mamaya ah, babalikan natin siya ulit.
Ay, may mali talaga pa. Ay, hindi ko dahil sa talaga Pag sinabi nga, ni nga ko ng iihi, na
So, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. Samahan niyo po kami hanggang sa dulo ng video, hanggang sa madala namin siya sa Mandaluyong.
ay, ano po ka na.
Yan. Maraming maraming salamat po.